Binuo na ni Tim Cone ang 12-man lineup para sa kampanya ng Gilas Pilipinas sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Ang forward ng Magnolia na si Calvin Abueva at si San Miguel guard Terence Romeo ang nanguna sa mga bagong mukha at nagbabalik sa isang Gilas lineup na kinailangang buuin muli, matapos magbitiw ni Chot Reyes bilang coach sa pagtatapos ng FIBA World Cup. Kasama rin sa pool ang mga veterano ng World Cup na sina June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, RR Pogoy at Scottie Thompson, gayon din sina naturalized players Justin Brownlee at Ange Kouame, at mga miyembro ng World Cup pool na sina Chris Newsome at Calvin Oftana. Bukod kina Abueva at Romeo, ang iba pang mga bagong dagdag na nagpakita sa unang araw ng practice sa PhilSports Arena ay sina Jason Perkins at Mo Tautuaa. Nasa practice din si Ginebra guard Stanley Pringle, ngunit ang kanyang status sa ngayon ay ang team's alternate, also known as emergency player. He's an alternate. If anything happens, he'll be one of the guys that will place in the lineup or in case somebody gets injured as such. Idinagdag ni Cone na si Pringle ay kasama sa 60-man list na isinumite ng koponan sa Hangzhou Asian Games Organizing Committee, na ginagawang madali para kay Pringle na makapasok sa final roster, kung sakaling may isang player na hindi makakasali at the last minute. Sa kabuuan, mayroong 7 players mula sa San Miguel Corporation at si Al Francis Chua na manager ng koponan, 3 mula sa MVP camp, at isang manlalaro mula sa Phoenix Fuel na si Perkins. Currently, masaya naman daw si Coach Tim Cone sa nabuong roster ng Gilas Pilipinas ngayon. Hanggang saan kaya ang mararating ng team na ito sa Asian Games? Makuha kaya nila ang gold medal? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.